Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
For the other.
Oo. So doktora, itong ano, itong mga Parents Welfare Act na sinusulong ni Senator Ping Lacson, meron kaya ano siya, parang ano yung kaya yung naging basehan? I'm sure it was consultative eh, di ba? Meron tong pinanggalingan na he took it upon himself, no, to push it further. And I'm imagining that there are really a lot of senior citizens who have been left in the cold, kumbaga, no? Kasi nga walang kakayahan. Yung pagbibigay ng ayuda dito sa mga mas nakakatanda, ito yung isa bang sagot rin na dapat natin tignan para po yung hindi mo na ipapasa sa mga anak, no, yung burden, pero bigyan mo na lang ng ayuda para mas kinapapano eh guminhawa ang kanilang mga buhay.
When you talk about ayuda, unang tatanong natin is, kaya ba nung ating ayuda yung kanyang pangangailangan? Or is it just a band-aid solution to the basic needs ng ating nakatatanda?
Supplementary,
Pangalawa, is it not better siguro if we will focus on number one, strengthening our mga care centers, our community-based care centers, which NCSC is espousing, so preventive in nature for their health and well-being. Maybe also strengthening livelihood opportunities para dun sa ibang may kakayahan pa, instead na maghintay na lang tayo ng tulong ng ating pamahalaan. Pangatlo, siguro kailangan natin na pag-aralan ding mabuti how and if possible magkaroon tayo ng subsidies para doon sa mga nag-aalaga sa kanilang mga sariling nakatatanda dahil wala silang kakayahan. Magkaroon siguro tayo ng mga pension top-ups kagaya ng sinabi ko kanina. And of course, we also need to ensure that there are regulatory standards and safeguards.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!